Konnichiwa minasan. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapong tabay. Kining kay kaduha sa upat ka parte, hayan atong i-conjugate ang usa ka verb, ang taberu, o mukaon sa uskagatos gatos na lain-laing verb conjugation nga ato nang gituki sa ato mga miaging leksyon o gamit kaayo sa pangadlaw-adlaw nga panugtion sa hinapon. Kining lesson sa conjugations numero 27 hasta 50. Yoroshi desu ka? Hajime masyo. Gigikan selection 35 hasta atong nakatunan sobra sa us kagatos nga lain lain verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga sinultihan sa hinapon. O kining lesona murag mo suma, total ni ining mga lisuna, pinaagis pag o og usa ka verb lamang. Ang atong verb kay usa ka common nga root dropping verb, taberu, nga pasabot mukaon ang mga lain-lain conjugations kay mo gamit sa dictionary form taberu o sa te form tabete conjunctive form tabe ang plain negative non past form tabenai o ang plain past form tabeta nining puntoha akong giasumir nga kamao na kamo conjugate og bisan unsang root dropping verb kung dili pagani palihog bansaya una paagis pag review sa atong leksyon 26 Kining video ha, mutuki ni mga konjugisyon na og muhatag og usa ka ehemplo nga sentence kada usa. Gikan sa numero 27 hangtod 50. Ato mga conjugations kay mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhisyon pag-expressar og, Pag og abilidad. Laing-laing conjugation nga mo-expressar og duha ka action nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat. Mga pangalitan, kinahanglan mo buhat nagkadugay og buhat nagka nanto ka nanto ka og ang ika 50 ang pagpalabi og buhat niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal Erics ni Hongo Lessons ang Erics kay E R I C S Y apostrophe ni Nihongo Lessons. Ang link ana sa sod sa description box. Ika numero 27, mubuhat usahay. Ang formula kay dictionary form o ru form sa verb plus koto ga aru. Ru koto ga aru nga gituki nato sa leksyon 55. Mukaon usahay. Taberu koto ga aru. Taberu koto ga aru pangalitan usahay mukaon kog sushi wraps. Watashi wa makizushi wo taberu koto ga arimasu. Watashi wa makizushi wo taberu koto ga arimasu. Numero 28. Tambag o suhestyon. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus ho ga i. Nga atong 56. Ta ho ga i. Pwede po nato gamiton ang dictionary o root form sa verb as in ru ho ga i pero huyang kinipaminaon og mahog nga suhestyon. Dire atong gamiton ang mas kusog nga tambag ang ta i. Mas maayong mukaon. Tabe ho ga i. Tabe ho i. Ehemplo, mas maayong mukaon kag pamahaw kada adlaw. Mainichi asa gohan wo tabeta HOGA nga i des. Mainichi asa gohan wo tabeta HOGA nga i des. Numero 29 no tambag og suestion gihapon apan sa negatibo mas maayo di mubuhat. Ang formula kay nai form sa verb plus HOGA ga i. Nai ho i. Leksyon 56 gihapon. Mas maayo nga di MUKAON. TABENAY HOGA i. Tabi na i. Mas maayo kung di ka mukaon ug daghang parat nga pagkaon. Sio karay tabi mono, taksang tabi hoga ga i des. Siyo karay i des. Numero 30. Abilidad. Long version. Ang formula kay root form o dictionary form sa verb plus kotoga dekiru. Kotoga dekiru. レクションシンキュンテイシティ。マカカオンオプウィディモカオン、食べることができる。食べることができる。プウディコモカオンのイスピルディコプウディモカオンのパサイン。私は、魚は食べることができますが、エビは食べることができません。私は、魚は食べることができますが、エビは Taberu koto ga dekimasen. Numero 31. Abilidad gihapon pero shortcut. Ang formula para sa mga category 1 o root dropping verbs sama sa taberu kay ang katapusang ru, himoon, og lareru. At o okay kinigiexplika sa leksyon 57. Pwede mo kaon o makakaon. Taberareru. Taberareru. Maog hapong si Tinsa, pwede ko isda apan di ko pwede makaog pasayan. Watashi wa sakana wa taberare mas ga, ebi wa taberare masen. Watashi wa sakana wa taberare ebi wa taberare Numero 32, samtang. Gamito nato ng konjugisyon sa samtang kung usara ka tao nagbuhat sa doha ka aksyon nga gidungan o himo ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara. Leksyon 58. Samtang nagkaon, tabe nagara. Tabe nagara. Samtang mukaon kog panihapon, mutanaw aw pod kog TV. Watashi wa bangohan wo tabe nagara terebi wo mimas. Watashi wa bangohan wo tabe nagara terebi wo mimas. Numero 33. Samtang gihapon apan ang gisamtang dire o sa kaestado. Ang formula kay plain past o taform sa verb plus mama. Ta mama. Leksyon 59. Samtang nakakaon, estado kini. Tabeta mama. Tabeta mama. Gahapon, sobra sa kasako o samtang nakakaon o pamahaw, wa na siya nakakaon hangtod na tuog na lang bali ang estado niya kay namahaw ra ng pagkabuntag unya wa nagyud kakaon tibok adlaw tungod sa kabisi hangtod na tuog na lang kino kare wa shigoto de isogashi sugite asa gohan o tabeta mama neru made nani mo taberare nakatta. kino kare wa shigoto de isogashi sugite asa gohan o tabeta mama neru made nanimo, mo, tabira rin Numero 34 Balikin kini sa numero 33 Samtang wa nagbuhat Istadog gihapon kini Istado nga wa nagbuhat Ang formula kay plain negative o nai form sa verb plus mama Nai mama Leksyon 50 inoibig hapon Samtang wa mukaon tabe nai mama tabe nai mama デリッシャトラバホソブラージースオーラスワイカオンカオンナスイスタドガワイカオンカストレシャトラバホ彼女は10時間以上も何も食べないままずっと仕事ができます彼女は10時間以上も何も食べないままずっと仕事ができます Numero 35 samtang gihapon kining konjugasyon ay gamiton kung ang duha ka aksyon nga nagdungan kay gibuhat sa mga lain-laing tao Ang formula kay progressive form o teiru form sa verb plus aida o aidani. Leksyon sa kini Samtang nagkaon. Tabeteiru iru aida o tabeteiru iru aidani. Aida kung ang duha ka aksyon parehas o kadugayon, o aidani kung ang ikaduang aksyon mas mubo ugnasod nasod sa oras sa panghitabo sa unang aksyon. Samtang nagkaon kong panihapon, si Yuki nagtanaw og TV. Watashi ga bangohan mo tabete iru aida, yuki chang wa terebi o mite Tungod kay Aida akong gigamit og dili Aida ni, akong pasabot kayong akong pagpanihapon o ang pagtanaw ni Yuki og TV kay parehas og gidugayon. Watashi ga bang o tabete iru aida, wa terebi o mite ita. Numero 36. Samtang wa nagbuhat. Lahi rani sa numero 34. Kay dili kiniistado. Ang formula kay plain negative o nai form sa verb plus uchini. Nai uchini. leksyon sa isyintagi gihapon. Samtang wa mukaon. Tabenai uchi ni Tabenai uchi samtang wapay pay mukaon palihog kaon na daan kay ma wipe out dayon na Tinuod kini labi na sa parte unya lami og gutay ra ang putahe Minaga Tabenai uchi ni tabe kudasai Sugu nakunarimasu kara Minaga Tabenai uchi ni tabe te kudasai Sugu nakunarimasu kara numero 37 sa panahon nga munanto ka Sa hinapon adunatay sa panahon nga mubuhat na, wa pabuhata, apan buhato na. Ang formula kay dictionary form o root form sa verb plus toki, root toki. Leksyon sa sintay uno. Sa panahon nga hapit na mukaon o inigkaon na, tabiru toki, tabiru toki. Sa panahon nga mukaon ako, manghugas ko sa akong kamot. TABERU TOKI TE O TABERU TOKI TE O Numero 38 Sa panahon nga nagbuhat Ang formula kay progressive form o teiru form sa verb plus toki TEIRU TOKI Leksyon sa Sinteyo Gihapon dihang hang nagkaon ko, bali nagpadayo ng akong pagkaon Tabe teiru TOKI Tabe teiru TOKI Dihang nagkaon ko, miring ang telepono. Tabete iru toki, denwa ga natta. Tabete iru toki, denwa ga natta. Numero 39, sa panahon dihang maupagi pagkahuman buhat. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus toki. Ta toki, leksyon sa isintay Dihang nahuman akong kaon, tabe toki. Tabeta toki. Dihang nahuman na kaon, gitumar na ko ang tambal. Adunay mga tambal nga imnon ini kaon dayon. Tabeta toki, kusuryo nonda. Tabeta toki, kusuryo nonda. Numero 40. Kini ang una sa mga conditionals. Kung mubuhat o inigbuhat. Gamiton taning konjugisyona kung ang atong kondisyon na hilambigit sa matematika, lohika o mga natural nga panghitabo. Ang formula kay dictionary form o ru form sa verb plus to. Ru to. O ato kinigitoki sa leksyon sa isinta b. Kung mukaon o inigkaon, taberu to. Kung mukaon kagdaghan, manambok kagyod. Taksang taberu to, ftotte shimau yo. Taksang taberuto. Totte shimau yo. Numero 41. Maunin negativo sa miaging conjugation. Kung di mabuhat. Ang formula kay naiform sa verb plus to. Naito. Leksyon sa b Gihapon. Kung di o inigdi mo kaon, tabenaito. Tabenaito. Kung di ka mukaon, mamatay ka gyod. Tabenaito. Sin decimau. Tabenaito sin desimao. Numero 42. Kini ang ikaduhang conjugation sa conditional, kung o inigbuhat. Ato kining gamiton kung ang atong sentence o sa kahangyo, pagmandar o pagdesisyon kung unsay buhaton. Gituki tani sa leksyon 62C si. o ang formula kay plain past form sa verb ta form plus ra, tara. Kung mukaon o inigkaon, tabetara. Tabetara. Kung mukaon ka, palihog panghuga sa imong kamot. Tabetara. Teo aratte kudasai. Tabetara. Teo aratte kudasai. Numero 43. Ang negatibo sa miaging conjugation. Kung di o inigdi mukaon. Ang formula kay plain past negative form sa verb, nakatta plus ra, nakattara. Leksyon 62 si Gihapon. Kung di o inigdi mo kaon, tabe nakattara. Tabe nakattara. Kung di ka mokaon, unsa kag magtsa'a na lang ta. Tabe nakattara, ocha demo dou desu ka? Tabe nakattara, ocha demo dou desu ka? Numero 44. Ang ikatulo ka conditional kay gamiton kung ang impormasyon nagagikan sa nagsulti. Abini mo ba nanto ka nanto ka? Ang formula kay para sa mga rude dropping verb sama sa taberu taktakon ang ru ug pulihan sa reba. Leksyon sa d kini. Kung o inigkaon tabereba. Tabereba. Kung mukaon kag Japanese food, pwede mo taas imong kinabuhi washoku wo tabereba. Nagaiki dekimas. Ang nuance diri kay ang impormasyon nga mutaas imong kinabuhi kung kaon kag Japanese food nagagikan sa nagsulti. Abi nimo ba kung kaon gani kag Japanese food mutaas imong kinabuhi. Washoku wo tabereba nagaiki dekimas. Numero 45. Kini ang negatibo sa miaging conjugation kung dili o inigdili mo buhat ang impormasyon gikan sa nagsulti. Ang formula kay nai form sa verb nga mahimong nakereba. Leksyon sa 62 di gihapon kini. Kung dili o inigdili mo kaon, tabe na kereba, tabe na kereba. Kung di ni ontanan, tanan, pabayron kas mahabilin. Ingon ani usay ang balaod sa mga buffet restaurants aron way mag-usik-usik. tabe na kereba nokorimono harawase raremas zenbu kereba, nokorimono harawase raremas Numero 46 Maunang ikaupat nga pag pagporma sa kondisyonal o gamiton kining konjugisyon na kung ang impormasyon gikan sa naminaw kung matud nimo nantungkan antokan Ang formula kay full conjugation sa verb plus nara o ato ng gitutukan sa leksyon 62A. Kung mukaon o inikaon, matod nimo, taberu nara. Taberu nara. Kung matod nimo, gusto ka muka Japanese food, mang order tag ramen. Wasyoko tabetai nara. Ramen wo chumon shimasho. Wasyoko tabetai nara. Ramen wo chumon shimasho. Numero 47, negatibo sa miaging conjugation. Hinumdumi ang impormasyon na gagikan sa naminaw. Ang formula kay nai form sa verb plus nara. Leksyon 62 igihapon. Kung o di mukaon, matud nimo mo. Tabe nai nara. Tabe nai nara. Kung matud nimo mo, di ka mukaog pa ni hapon, ako nalang hiposon ang lamisa. Banggohan mo, tabe nai nara. Table wo katadukemas. Bang mo tabenay nara. Table wo katadukemas. Numero 48. Kinahanglan mo buhat. Ado na mga napo nga paagi pagkonjugate conjugate niini, sama sa atong pag-explique sa leksyon sa sintetres. Apan ng atong gamitong diri kayang nai-form sa verb nga mahimong nakerebanaranay. Kinahanglan mo kaon. Tabe na kereba naranay" tabe na kere ba naranay? Kinahanglan mukaong kag kagpamahaw kada adlaw. Anatawa, may asa gohan mo tabe na kere ba naranay? Anatawa, may asa gohan mo tabe na kere ba naranay? Numero 49. Nagkadugay og buhat, nagkananto kananto ka. Ang formula kay ba form sa verb, unya usbog litok ang verb, unya plus hodo. Ba レクションセセンテイコ atro。ナガドガイオガオンナガナントカナントカ。タベレバ、タベルホド。タベレバ、タベルホド。サカドーーガニモガオンガメトウチャプスティックス、モサモトぎょョガバンサイ。ハで、デ、べれば、バ、べるほどド。箸の使い方が上手になる。箸で、食べれば、食べるほど hashi no tsukay ga dyozu ni naru. Numero 50. Moni katapusan ining video ha. Mubuhat og sobra. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Leksyon 65. Sobra mo kaon. Tabe sugiru. Tabe sugiru. Palihog ayaw palabig kaon og parat nga pagkaon. Siyok tabe tabemono wa Tabesuginaide kudasai. wa tabe sugi de kudasai. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki niining ha. Mubuhat o sahay, paghatag og tambag o suggestion, pag-expressar og gabilidad, lain-laing conjugation nga ma-expressar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat mga pangalitan o conditionals. Kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nagka nantuka nantuka, o ang ikasinkwinta kay ang pagpalabi og buhat. Sa sunod nga video din ato gihapong i-conjugate ang taberu atong gamito ni mga konjugisyon gikan gika numero 51 hangtod 75. Paghatag o pagdawat og action Dili na mo buhat pagtokoro, pagtukoy o punto sa panahon, pag-expressar o tumong, mga desisyon, pagtagantagan o probabilidad, o ang mga pseudo nouns nga has, dapat lang, wake o rason, o none o keredomo, nga mo-expressar o pagsukwahi. Kung gusto kang mo donar, bisag pila aron makahimo patag mas dagang video sa mani ini, i-click lang ang PayPal link sud sa description box. Ug sa gamayng donation nga $10, pwede ko mo mo og exercise sheet bahin ni ining o ka sa ubang leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko og akong ipadani mo ang exercise sheet ug ako mismo mo check sa imong mga answers ug muhatag ko og personal feedback. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Yoroshiko onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og ginapon, importante ka ay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon, kung nagsakay ratas jeepney, nag traffic, nag ra jeep ni nagwat traffic, patubang trabaho og naglingkod sa sakyanan, o ka break time ni mo trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning ako mga training videos ang akong video series di plano para ligon ng imong pundasyon sa pag studio sa hinapon Arong kamabansay mabansay og mafluent aya og kalimti pag like share og subscribe ni Hongo Nobenkyo ni Gambatte Kudasai Oskare sa Madesta